Hello guys, magandang araw at welcome po dito sa aking munting YouTube channel. Isang maiksing video guys ang aking ibabahagi sa araw na ito para sa sukat nito at sa dimension ng aking ginawang speaker box na 2-way D15 sa kahilingan ng ating ka-DIY dyan. Shout out sa iyo at sa lahat na makakapanood sa video na ito. Unahin natin dito guys sa pinakaloob o yung cutting ng ating magiging speaker board. Sa loob natin siya kung susukatin guys. Ayan siya mga ka-DIY, 16.5. At yung patayo naman, 24 inches mga ka-DIY. Yan yung ating speaker board. At yung pinakalalim guys, yung gilid, 15.5 inches. At yan yung ating speaker terminal guys. At yung sukat ng ating horn tweeter guys, 4 inches by 12 inches. At yan guys, yung pinakalabas naman na sukat, 25.5 sa patayo. At 18 inches naman guys sa palapad. Thanks for watching guys. God bless.